So ito nga pala daw yung pinakamalaking dragon na tagabantay ng buwan. Ayan. Yan po yung ating Bakunawa design sa kanyang scabbard. So sabi nila mga kamaster, yung pinakamalaking dragon daw yung kumakain ng ano, kumakain daw ng buwan. What's up mga kamaster? Sa ngayon ay pasilip ko lang sa inyo yung bagong kagagawa ko lang na design. So ito siya mga kamaster. So isang dragon handle design. At yung ating scabbard ay isang Bakunawa. Isang dragon din mga kamaster. Yung design dito sa kanyang scabbard. Ayan po yung pinagkabisihan ko sa mga nakaraang araw mga kamaster. So ito ay napakalapad nito mga kamaster. So halos kulang-kulang three inches yung lapad nito. So medyo malapad yung ating scabbard mga kamaster kasi malaking blade po yung ginawa natin ng handling case. So ito nga pala ay pinapagawa lang sa atin ng ating kamaster na si Albert Bio. Pinagawa lang sa atin ng handling case mga kamaster. So bali hindi po ako gumawa ng blade nito. So ito nga pala mga kamaster yung blade nito, ipasilip ko lang sa inyo. So ito po ay isang chopper knife. Pwede ito sa mga matitigas na bagay katulad ng kahoy, ayan, sa mga buto ng baboy, buto ng baka, ayan. So ito yung mga ginagamit mga kamaster pang, yan, pang chop sa mga buto. Ito yung gamit nito mga kamaster. So pwedeng pwede ito sa kawayan, sa mga malalaking puno ng kahoy kasi makapal po yung blade niya, ayan. So ito mga kamaster na blade ay hindi ko po ginawa. So bale pinagawa lang po sa atin ng handling case. Ayan po yung ating puluhan na ginawa. Isang dragon design. So medyo malaki po yung hawakan niya kasi malaking itak po itong ating ginawa ng puluhan. So ito nga pala mga kamaster yung ating scabbard. So itong ginamit pala natin mga kamaster na materyales sa kanyang handling case ay Nara wood. So ito yung design sa kanyang scabbard mga kamaster. Ito yung gustong ipagawa nung may-ari nito. Ayan yung gustong design mga kamaster. Kasi mga kamaster, nakita niya yung ating design sa ating chopper knife. Ito yung ating chopper knife machete design. Ayan po yung ating design sa kanyang scabbard, dragon. So bali, pinagaya niya po sa atin yung design nito. Dito sa kanyang scabbard. Ayan. So, ayan na po yung iyong pinagawa, sir. Tapos na po. Pwede nyo na pong pick upin dito sa aking shop. Yung iyong itak. Yan, katatapos ko lang po nito barnisan nga ngayon. So ito nga pala mga kamaster ay Bakunawa design. Sabi nila ito daw po yung pinakamalaking ano, pinakamalaking dragon na tagabantay ng buwan. Ayan. So kwento-kwento nga lang mga kamaster. So lalabas naman diyan yung mga basher ko.
So ito nga pala daw yung pinakamalaking dragon na tagabantay ng buwan. Ayan. Yan po yung ating Bakunawa design sa kanyang scabbard. So sabi nila mga kamaster, yung pinakamalaking dragon daw yung kumakain ng ano, kumakain daw ng buwan. So ito yung kumakain ng buwan. <laughs> So kwento-kwento lang po yun mga kamaster. Wala naman po katotohanan yon. Yan, so bali ito po yung pinagawa sa atin ni kamaster. Bali napanood po niya sa aking vlog dito sa ating chopper knife machete design yung design ng ating scabbard. Kaya bali pinagaya niya rin po yung design. So ayan po yung ating dragon. Parehas na parehas po yung muka. So nagkaano lang tayo sa ano katawan kasi medyo ito iba yung design ng kanyang blade kumpara dito. So bali ginawan lang natin ng paraan yung kanyang katawan. So medyo naiba nga lang yung katawan nila kumpara dito. Ayan. So ginawa na natin ng paraan para bumagay dito sa kanyang scabbard. Ayan. So pero yung mukha nitong ating dragon, ayan. So parehong pareha lang po mga kamaster. Ayan po yung ating Bakunawa design na tagabantay daw ng buwan. <laughs> Ayan. So yung mga basher natin dyan, lalabas na naman. So ito siya mga kamaster, kakatapos lang natin gawin yung ating chopper knife. Pinagawan sa akin ng handling case ni Kamaster Albert Bio. Ayan, so maraming salamat sa iyo Kamaster sa pagpagawa, pagpa-customize ng iyong blade, pagpagawa ng handling case. So ito na po, pwede na po pick upin yung iyong itak Dragon design with Bakunawa scabbard design. Ayan, so dito tayo natagalan mga kamaster sa paggawa ng scabbard natin, sa pag-ukit kasi medyo matagal po yung pag-ukit natin dito. Ayan po yung design ng kanyang scabbard. Ayan, so medyo matagal na po itong blade na po ito sa akin. Yung ngayon ko lang po nagawa ng handling case. So sabi ko nga sa ating kamaster ay kung makakapag-antay siya kasi marami tayong ginagawa yung mga order. So sabi niya is maantay lang din daw naman niya. Kaya ito, ngayon pa lang nagawa. Bali, mahigit isang buwan na po ito sa akin na blade na to. So medyo matagal-tagal na rin po. So ayan, pasensya na kamaster kung medyo natagalan yung, yung blade dito sa akin bago nagawa ng handling case. So ayan, natapos na rin po sa wakas. Pwede nyo na pong pick upin dito sa aking shop yung iyong pinagawang handling case. Ayan, so bali, ito yung nauna natin na chopper knife machete design. Sa mga gusto palang mapanood kung paano ko ginawa yung ating dragon, ayan, may video po ako kung paano ko ginawa yung ating dragon. Panoorin nyo na lang po dito sa aking machete knife. Ayan yung aking machete design. Ito nga pala yung blade na ito mga kamaster, yung ating chopper knife machete design. Ayan.
Ito po ay may habang ten inches blade. Ayan, may video rin po ako nito kung paano ko ginawa yung ating blade at yung ating handle at scabbard. Ayan, panoorin nyo lang po sa aking mga video. Ayan, so ito po ay pang-display ko lang po dito sa aking shop. Bali, collection ko lang po itong design na to. Sa mga gusto magpagawa, ayan, pwede ko po kayong gawa ng ganitong design. Mag-P M lang po kayo sa aking F B page, Obra ni Tophertv. Ayan, so dalawa na sila mga kamaster yung ating dragon. <laughs> So ayun mga kamaster, maraming salamat sa nagpagawa nito kay Albert Bio. Ayan, pwede mo na pong pick upin yung, yung pinagawang itak, pinagawa ng handling case. At sa mga kamaster nga pala natin na nagpapagawa, yung mga umorder sa akin ng mga blade. Ayan, so paantay-antay lang po mga kamaster at mag-isa lang po kasi akong gumagawa. Medyo matagal-tagal po bago natin matapos yung, yung mga order. Pero gagawan po natin ng paraan. Lahat po ng umorder ay gagawan ko po kayo ng inyong order. So medyo paantay-antay lang po mga kamaster. Kasi medyo matagal po talaga yung proseso ng paggawa ng mga ganitong design. Lalo na po yung may mga ukit. So doon po tayo natatagalan sa paggawa ng handling case. Sa pag-uukit mga kamaster, yun lang po yung nakakatagal ng mga ganitong design bago matapos. Kaya matagal po. Sa mga nais nga palang umorder ng aking mga design, ayan, P M lang po kayo sa aking F B page, Obra ni Tophertv. At i-follow nyo rin po mga kamaster yung aking F B page. At sa mga kamaster nga pala natin na bago lang dito sa aking YouTube channel, ayan, paki-subscribe naman po yung aking channel. At huwag niyo pong kalimutan i-like and share yung aking video. At i-click nyo po yung notification bell para lagi po kayong manotify sa tuwing may bago po akong upload. So ayun mga kamaster, maraming salamat sa panonood. Ayan, so pinasilip ko lang po sa inyo yung ating chopper knife, yung ating dragon design or Bakunawa scabbard design. Ang dragon na tagabantay ng buwan. <laughs> So ayun mga kamaster, maraming salamat sa inyong lahat sa panonood. Magkita-kita lang ulit tayo sa mga susunod kong upload.